Ako talaga, ganyan talaga.
Hmm.
Lahat na pakikisama ko, ginawa ko para lang sa asawa ko.
Oh, siyempre.
Pati yung mga kapatid. Kung anong, ano, yun ang sinusunod-sunod kung ano, kung saan sila masaya, doon ako na, ano, permis.
Yun. <clears throat> Eh, ganun naman yata si Edo.
Ay, siguro. <laughs> Kasi hindi pa naman, ano ay, hindi pa naman, oo, wala pa, hindi pa at wala pang, ano ay, siguro na ano pa siya, minor de edad pa.
<laughs> Hindi pa naman siya official na umakyat ng ligaw. Wala pa naman siya sinasabi. Ah, minor pa. Wala pa sa tamang edad.
Oo. Malalaman natin yan pag nag-eighteen na.
Sa Dibo.
Oo, ayan.
Ayan. Malalaman natin yung helicopter na pupunta doon, tatay.
Oo, kung anong desisyon <laughs> talaga.
Yung helicopter na pupunta doon sa, ano, sa place ng Dibo.
Oo. Mm.
Kung ano yung ibababa doon.
<laughs>
<laughs> Yun, ang napakaganda. Ayan. Tamang-tama po yung sinabi ni tatay na ah, walang problema. Basta at least makapagtapos nga si VHEANCY ng pag-aaral.
Mm.
Kasi hindi naman din talaga natin masabi ang buhay. Kumbaga, kuminsan baga, <clears throat> meron din kasi akong kakilalang ganyan, tatay, yung ano baga, yung ah mat matalino, kung ano yung babae, ah valedictorian sa high school.
Oo. Opo.
Tapos inasawa siya kaagad nung ano, nung ah nagta-tricycle.
Mm.
Medyo may edad na din yung ano. Siguro kung nakapagtapos yung babae, medyo maganda ngayon yung buhay nila.
Oo.
Parang gano'n.
Maganda ang ano, ay, kasi kahit mawalan man ng trabaho yung ano, mayroon pa din mag, ah, ano, magtatrabaho medyo magaan lang.
Ah,
Hindi mahirapan.
uh, tutulungan yung dalawa, no?
Oo, ay kung hindi walang tinapusan din yung babae, ay katulong lang maano, hindi mahirap.
Oo, oh, eh, meron pati nilang bilihin.
Oo. Oo.
Mahal na mahal.
Wala din. Pagod lang yung asawa mo.
Hmm.
Pero kung may tinapusan yan, hindi siya mahihirapan kasi makakakuha siya ng magandang, oo.
Professional siya. Makakakuha siya ng
Kahit nagtatara-tricycle ka lang, oo, eh makakatulong na din yun sa pang-araw-araw.
basta, oo. Yun, kailangan po yun. Para at least ay walang sumbatan.
Hmm. Ay, opo.
Para, inasawa ko mo akong ano pa eh, bata pa ako.
Saka,
Tapos ngayon,
saka ayaw ko din pati yung maasawa anak ko na susumbatan na ako nagtatrabaho.
yan, aso, oh, ayun, yun.
Ay, kaya nga gusto ko makatapos yan kasi ayaw kong sumbatan siya na siya sasabihin ng lalaki, ay ako nagtatrabaho dito, ako mag ah, ano, didesisyon kung ano ang gusto kong gawin.
Oo. Yan. Oo.
Ay, kaya sabi ko sa mga anak ko, mga babae, na magtapos kayo para may trabaho kayo, hindi kayo susumbatan ng mga aasawa nyo.
Mm. Yun na talaga sa panahon ngayon.
Kasi ayaw ko,
Dapat parehas na, parehas na kayo, ano, karamihan.
karamihan po sa ganyan talaga, ang may medyo may ano-anong lalaki, Talagang yan, isusumbat yan.
Oo. Di, di naman din baga natin masabi ang panahon, ano?
Opo. Ay, oo.
Kumbaga, <clears throat> di naman, di naman si Edu ang tutukuyin natin dito, ah.
Ay, oo. Hindi, hindi naman po. Yung kumbaga ibang ano.
Kumbaga, may mga lalaki kasi na pag napangasawa na yung babae, tapos naanakan ng naanakan, tapos hindi nakapagtapos ng pag-aaral at nagang anakan na nga.
Oo. Oo. Mm. <laughs> Oo.
Tapos pagdating ng panahon, niiwanan.
Oo, yun nga.
Marami akong mga, oo.
Kawawa naman. Ang kawawa po doon yung anak, yung mga anak.
Uh, yung mga anak, tapos yung asawa din.
Oo. Oo, yung asawa, kawawa din. Pero mas kawawa yung mga anak kasi paano yun mabubuhay?
Kawawa din. Oo.
Magugutom kasi yung hindi yung kakayanin ng mag-isa ng ano, nanay.
Oo. Kaya ngayon yung babae nag-apply ng katulong, tapos yung yung asawa wala na, nilayasan na sila.
Oo, kung ano-ano na lang pinapasok na trabaho para uh, kaya yun po talaga.
So napakahirap nun. Kaya <clears throat> ah tama yun na tuloy yung pag-aaral kahit oh, maging magkaroon man sila ng relasyon or kaya uh, patanid na kung sinasabi, at least nag-aaral, makapag-graduate, para pagdating ng panahon, kumbaga, walang maging problema.
Mm. Oo. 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 Walang problema yun ah. Oo, hindi mahihirapan.
Hindi mahirapan. Future din kasi nila yun, yun sa mga anak nila.
Mm.
Kasi tayo man baga, bilang mga magulang, ang iniisip natin, yung kapakanan na lang nila.
Ay, opo. Ka. Kasi noon, ang ano noon ng matatanda, pag babae, hindi nila pinapaaral kasi yung lalaki daw mag, yung lalaki daw po ang magbubuhay.
<laughs> Hindi, asawa lang. Ah, magbabae.
Ay, ngayon, iba.
Noon yun, noon yun.
Oo, noon na panahon yun. Ay, ngayon, iba na.
Iba na.
Dapat parehas para magaan sa, ano, pag, sa pamilya.
Oo. Hmm.
Hindi sila mahihirapan. Dahil parehas sila may uh, trabaho.
Tama, tama. Kaya dapat talaga para sila makapagtapos.
Mm.
Although, uh, sa pati bata pa naman si VHEANCY.
Ang bata pa po yan.
Wala nang problema yun. Pero at least, talagang makapaghantay pa si Papa Eds.
Mm. Yung talagang, ano eh, aantay.
<laughs> Wala namang problema, basta mag-aral nga, makagraduate, kumbaga.
Oo. Oo.
Although, alam naman natin na may savings na, pero naubos kasi yan eh.
Hmm. Ayun.
Naubos ang savings eh. Hindi naman palaging maganda ang panahon.
O, kasi minsan, siyempre, hindi naman baga permis may, ano,
Oo. Iba pa rin talaga pag ano, nakapag-graduate.
oh.
Pero itong bulong Tatay VHEANCY, lagi-lagi pa doon si ano, Kuya Eds. Lagi niya bang sinusunduin natin?
Hindi, nan, nandito na po siya sa, ano, si VHEANCY.
Ay, nandito na, nagbo-board nga pala, ano.
Oo.
Mm. Ano nga ang course niya?
Ano po, tourism.
Tourism.
Hmm.
Mm. Four years course din. <clears throat> Bagay sa kanya ang nursing, kaso mapagod ang trabaho nursing.
Oo.
Ano?
Magaro din yung pulis pag yung mga may okasyon.
Saka, sabi, sabi ko nga sa kanya, kung ano ang, ano mong ano, kahit pa makagraduate siya ng tourism, pwede naman siya mag-take uli ng ibang, ano, oo.
Gusto niya, kaya niya. Four years to course. Uh,
Para, yan, magagamit din niya. Pag sawa na siya sa ganitong trabaho, hindi, hindi naman siya lumipat ng, opo.
at least, graduate ka ng four years course. So, pati sa P N P, halimbawa lang ano, sa P N P po, kahit anong course, basta makapag-graduate ka ng four years course, kung gusto mong pumasok sa P N P, basta wala ka pang, wala ka pa sa edad na thirty, pwede ka pong pumasok kahit anong kurso mo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun yung kagandahan.
Hmm.
Sa ano po yan, P N P, mapa Bureau of Fire, or B J M P.
Hmm.
Yan po yung ano dyan, kung gusto sa government. Pero, depende po kung ano. At least makagraduate ka ng four years course, malaking ano na yan, stepping stone na yan, para pwede ka makapag-apply sa mga government.
Hmm. Oo.
Sa lubong. Uh, sana, baga, tuloy-tuloy lang.
Ayun.
Tuloy-tuloy lang yung kung ano man yung ano nila ngayon, pagsubok, tuloy-tuloy lang.
Kahit ano pang mga pagsubok, oh. Oo.
Kasi alam mo naman baga, hmm, tiwala lang, tiwala.
Tatag lang ang ano diyan. Oo, tiwala.
Ayan, huwag sirain.
Oo. Para magtiwala sa sarili.
<laughs> Message mo kay Edo, Tatay Veran. Message mo kay Edo.
Ah, ang ano ko sa kanya, ano, yung maging matatag lang siya, tapos ingat-ingat lagi sa, lagi, lagi siya bagang nag-vlog, oh.
Oh, sa mission. Ah. Oo.
Ingat-ingat lang din para laging ano, masaya siya.
Hmm.
Ayun.
Inspiration pati, no? Laging, laging nakangiti ngayon eh.
Oo.
Pag nagla-live, <laughs> nakita mo ba nag-live yun?
Oo. Oo.
O, laging naka-smile. <laughs>
Oo. Laging masaya siya.
Laging masaya. O, yun ang nagagawa ng ano, pag nagmamahal ka na.
Hmm.
Nagiging makulay ang buhay.
Ay, oo, ako nun ganyan.
Hmm. Pinagdaanan naman na natin yan. Tapos na tayo dyan.
Oo.
Kumbaga. <clears throat> Kaya lang sa kanila, yun na yung pinaka-ma-advise talaga natin sa kanila na uh, hindi biro din talaga yung pagpasok sa buhay may asawa na
Oo. Ay, opo talaga. Kung akala ko nga noon, sabi ko, sarap siguro, ano, yung pala, eh, mahirap pero masarap.
masarap.